Aries. Ang Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number 15, number 22, at number 33. Kahulugan. Ang color yellow ay sumisimbolo ng kaliwanagan ng isipan at kaligayahan, habang ang color blue ay nagbibigay ng kapayapaan at emosyonal na balance. Ang number 15 ay nagdadala ng lakas para sa bagong simula, ang number 22 ay sumisimbolo ng pagtitiyaga at praktikalidad, at ang number 33 ay nagtataglay ng enerhiyang tumutulong sa pagtulong sa iba. Taurus. Ang Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number 12, number 18, at number 29. Kahulugan. Ang color green ay nagpapahiwatig ng kasaganaan at kalusugan, habang ang color white ay sumisimbolo ng katalinuhan at kapayapaan. Ang number 12 ay nagbibigay ng maging matyaga at kumpiyansa, ang number 18 ay tumutulong sa matalinong desisyon, at ang number 29 ay nagbibigay ng tagumpay sa pakikipag-ugnayan sa pamilya. Gemini. Ang Scorpio ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color orange and color silver, number 8, number 16, at number 24. Kahulugan. Ang color orange ay nagbibigay ng sigla at optimismo, habang ang color silver ay nagpapalakas ng inspirasyon at kakayahang mag-isip ng malinaw. Ang number 8 ay sumisimbolo ng kasaganaan, ang number 16 ay nagdadala ng proteksyon mula sa mga negatibong enerhiya, at ang number 24 ay tumutulong sa tagumpay sa mga gawain. Cancer. Ang Pisces ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number 14, number 20, at number 31. Kahulugan. Ang color red ay nagdadala ng lakas at determinasyon, habang ang color gold ay sumisimbolo ng kasaganaan at tagumpay. Ang number 14 ay nagbibigay ng pang-unawa sa emosyon, ang number 20 ay nagdadala ng pagkakaisa, at ang number 31 ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa mga ambisyon.
Leo. Ang Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color purple and color green, number 11, number 25, at number 36. Kahulugan. Ang color purple ay sumisimbolo ng karunungan at espiritualidad, habang ang color green ay nagbibigay ng pangunawa at kasaganaan. Ang number 11 ay nagdadala ng inspirasyon, ang number 25 ay tumutulong sa pagtatagumpay sa mga plano, at ang number 36 ay nagpapalakas ng kumpiyansa. Virgo. Ang Capricorn ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color brown, number 10, number 21, at number 35. Kahulugan. Ang color pink ay sumisimbolo ng pagmamahal at kabaitan, habang ang color brown ay nagbibigay ng katatagan at koneksyon sa kalikasan. Ang number 10 ay nagpapahiwatig ng tagumpay sa karera, ang number 21 ay nagdadala ng kagalakan sa mga relasyon, at ang number 35 ay tumutulong sa pagbuo ng pangmatagalang plano. Libra. Ang Sagittarius ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color violet, number 9, number 18, at number 27. Kahulugan. Ang color silver ay nagpapalakas ng aura sa mga gagawin at inspirasyon, habang ang color violet ay sumisimbolo ng espiritualidad at imahinasyon. Ang number 9 ay tumutulong sa pagkakaroon ng kabutihang loob, ang number 18 ay nagdadala ng malinaw na pananaw sa mga layunin, at ang number 27 ay nagbibigay ng enerhiya para sa tagumpay sa pakikipag-ugnayan. Scorpio. Ang Leo ang kaibigan zodiac sign ng mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color black and color gold, number 7, number 19, at number 30. Kahulugan. Ang color black ay nagdadala ng proteksyon at misteryo, habang ang color gold ay nagbibigay ng sigla at kumpiyansa. Ang number 7 ay nagpapalakas ng karunungan, ang number 19 ay nagdadala ng tagumpay sa mga proyekto, at ang number 30 ay tumutulong sa pagkakaroon ng mas malalim na relasyon.
Sagittarius. Ang Libra, ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 6, number 15, at number 24. Kahulugan. Ang color gold ay sumisimbolo ng kayamanan at tagumpay, habang ang color blue ay nagpapahiwatig ng kapayapaan at pagkakaisa. Ang number 6 ay tumutulong sa pagpapalago ng mga relasyon, ang number 15 ay nagdadala ng enerhiya para sa mga bagong simula, at ang number 24 ay sumusuporta sa tagumpay sa mga negosyong gawain. Capricorn. Ang Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 5, number 20, at number 29. Kahulugan. Ang color white ay sumisimbolo ng kaayusan at kapayapaan, habang ang color green ay nagdadala ng kasaganaan at koneksyon sa kalikasan. Ang number 5 ay tumutulong sa mabilis na pagdedesisyon, ang number 20 ay nagdadala ng tagumpay sa emosyonal na aspeto, at ang number 29 ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga pangarap. Aquarius. Ang Cancer ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color purple, number 4, number 16, at number 28. Kahulugan. Ang color red ay nagpapahiwatig ng lakas at determinasyon, habang ang color purple ay nagbibigay ng espiritual na koneksyon. Ang number 4 ay nagpapalakas ng pundasyon sa buhay, ang number 16 ay tumutulong sa pagpapalawak ng kaalaman, at ang number 28 ay nagbibigay ng inspirasyon para sa tagumpay sa hinaharap. Pisces. Ang Aries ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color pink, number 3, number 12, at number 23. Kahulugan. Ang color yellow ay nagpapalakas ng kaligayahan at mga dapat na magawa, habang ang color pink ay sumisimbolo ng pagmamahal at kabutihan. Ang number 3 ay nagdadala ng enerhiya para sa pagkamalikhain, ang number 12 ay tumutulong sa balanse ng emosyon, at ang number 23 ay nagbibigay ng tagumpay sa komunikasyon at mga relasyon.